Nako, eh sinare na pala ng napakaraming tao.
Oh.
Ha, kung paniniwalaan natin ang post ng isang kolumnista, nagwala daw, Jen, Sen.
Na? Nagwala.
Nagwala si Senador Mark Villar sa hearing ng Independent Commission on Infrastructure.
Ba?
Si Senador Villar kasi, sekretary ng DPWH.
Ah! Tama, noong panahon niya, noong nakaraang administrasyon.
Pangulong Duterte.
Oo, at no, binalita nga siya at ang pinakahuling may patawag ng ICI.
Ay, nagwawala daw, Jen.
Hindi, ang alam ko si Mark Villar, tahimik lang.
Ha? Tahimik lang.
<laughs> Di ba?
Ayaw daw paawat. At ipinatawag na yung security at pinalabas siya.
Oh,
Ha? Dahil sa pagwawala.
totoo yun? Pinalabas?
So paano natin malalaman kung sino nagsasabi ng totoo? Si Ramon Tulfo o yung tagapagsalita ng ICI?
Si Osaka.
Hindi natin malalaman, Sen, Jen.
Oho.
Kasi hindi naman natin nakita.
Dating DPWH Secretary at Senator Mark Villar, balitang nagwala sa loob ng opisina ng ICI na binubuo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Welcome back to Kaakibat TV. Trending at viral ngayon sa mundo ng social media ang balita na kung saan mainit na pinag-uusapan ang balitang nagwala sa opisina ng ICI si Senator Mark Villar. Ito'y lumabas sa kolum ng batikang kolumnista si Ramon Tulfo. Kung matatandaan, si Senator Mark Villar ang DPWH Secretary na inatasan sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kung saan ibinigay lahat ang totoong serbisyo para magkaroon ng magandang resulta pagdating sa infrastruktura na hindi naman binigo na ngayon nga ay napakinabangan na ng husto ng taong bayan.
Ngunit sa pagpasok ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na sa halip na ipagpatuloy ay naglaho lahat na parang bula dahil ang inaasam-asam ng mga Pilipino na tuloy-tuloy sana na pagbabago pagdating sa infrastruktura na may ilan man na itinuloy. Ngunit ang masakit at masaklap ay ginawang substandard na nagresulta ng nagbagsakang mga tulay, wasak-wasak na mga flood control na kung saan nagdulot ng pangamba ng ating mga kababayan, lalo na nang ibinulgar ng isa sa mga DPWH engineer na si Bryce Hernandez na lahat na proyekto na kanilang ginawa ay substandard at hindi sinunod ang mga plano.
Pwersado po na maging substandard ang proyekto or maging ghost na lang.
Nakakasigurado po ako na lahat po ng proyekto sa Bulacan First substandard po.
Lahat ng proyekto, particular na ang flood control, tama po ba?
Lahat po. Opo, Your Honor.
Substandard. Tapos na po ba ito? Hindi pa.
Hindi ko po alam sa ngayon, Your Honor.
Matiyak.
Wala po akong way para ma-monitor po siya.
All right. Thank you very much, Mr.
Mr. Chairman,
Go ahead.
just follow up with the indulgence of Senator Tulfo.
Yes, Senator Bam.
Sure, go ahead.
Bryce, sinasabi mo lahat ng proyekto ninyo substandard?
Opo, Your Honor, kasi lahat po to may obligasyon na kailangan itago.
Lahat, as in hindi lang flood control.
Opo, Your Honor. Hindi po nami-meet ko ano po yung eksaktong nasa plano, Your Honor.
So may plano ang DPWH, merong budget yan, pero dahil yung budget pinaghati-hatian ninyo, sa dulo, walang project na maayos na dumaan sa inyo.
Wala po.
Yan ang testimony mo ngayon.
Opo, Your Honor. Sa opisina po namin, Your Honor.
At yung hawak mo ulit ay anong mga proyekto, Bryce? Yung hawak nyo ni Alcantara.
Meron pong mga flood control structures, meron pong mga building, meron pong mga kalsada, Your Honor.
Pati classroom, kasama dyan, no?
Kasama po, Your Honor.
So lahat yan substandard.
Opo, hindi po tumatama sa plano na nakadesign talaga para dito.
Meron ba kayong proyekto na walang porsyentuhan? Na maayos, na matino? Meron ba?
Wala po, Your Honor.
Wala. This is Bulacan o buong Region 3?
Hindi ko po masabi yung sa ibang lugar, Your Honor. Ang sinasabi ko po yung sa nasasakupan po namin, wala po talaga, Your Honor.
Is it okay, Senator Tulfo?
We're suspending the rules on the 5 minutes because kakaunti lang naman tayo rito. So please proceed.
Secretary Bonoan, meron ho ba kayong komento dito, Secretary Bonoan?
With the permission, of course, of the chairman.
Ito, anong years ito, Bryce? Anong years itong pinag-uusapan natin? Anong mga proyekto?
Mula po nung dumating si Boss Henry, 2019 po.
Which is 2019 to 2025.
Up to present po.
6 na taon, walang maayos na proyekto dyan.
Wala pong tumama kung ano po yung nakaspecify sa plano. Hindi po na-meet lahat yun.
At lahat yan may porsyentuhan.
Lahat po, Your Honor.
Ngunit sa halip na tutukan ang investigasyon sa most corrupt budget sa kasaysayan ng Pilipinas na balitang umabot na ng higit 1 trillion pesos ang nailabas na budget sa maanomalyang flood control project pa lamang ito mula taong 2022 hanggang 2025 sa pag-upo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na kung saan bumuo agad ang Pangulong Marcos ng Independent Commission for Infrastructure o ICI para imbestigahan ang mga sangkot na mga politiko. Ngunit ang umukit ng katanungan ng ating mga kababayan kung bakit itinago ng ICI ang investigasyon at katanungan kung bakit ikinabit kay dating Pangulong Duterte ang investigasyon sa garapalang pagnanakaw sa pag-upo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na isa nga sa ipinatawag kamakailan ay ang dating DPWH Secretary ni dating Pangulong Duterte na si Senator Mark Villar na balitang nagwala sa opisina ng ICI.
Nagka-problema pala dyan daw sa ICI hearing dyan, ha? Sa Independent Commission on Infrastructure, ha?
Oh, nung pinakahuli nung isang araw, di ba? Na binalita rin natin.
Ito ay kung paniniwalaan natin, at ito ay siguro ay, nako, eh sinare na pala ng napakaraming tao.
Oh.
Ha? Kung paniniwalaan natin ang post ng isang kolumnista, nagwala daw, Jen, Sen.
Na? Nagwala.
Nagwala si Senador Mark Villar sa hearing ng Independent Commission on Infrastructure.
Ba?
Si Senador Villar kasi, sekretary ng DPWH.
Tama, noong panahon niya, nung nakaraang administrasyon.
No, Pangulong Duterte.
Oo, at no, binalita nga siya at ang pinakahuling may patawag ng ICI.
Ay, nagwawala daw dyan.
Hindi, ang alam ko si Mark Villar, tahimik lang.
Ha? Tahimik lang.
<laughs> Di ba?
Ayaw daw paawat. At ipinatawag na yung security at pinalabas siya.
Oh,
Ha? Dahil sa pagwawala.
totoo yun?
Eh,
Parang wala ata sa katauhan ni Senador Mark Villar yung bagay na yun.
Out of character.
ganun ba?
Oo nga, parang hindi ato.
Tahimik yan eh.
Oo, tapos sasabihin nagwala.
Eto ang sabi ng ICI ngayon.
Oh.
This is not true.
Ha?
The proceedings were orderly, similar to other hearings conducted by the ICI.
So hindi totoo yung sinabi sa column.
Hindi. Ayan ay ayon kay Attorney Brian Hosaka, ICI Executive Director.
Baka nga naman hindi totoo yan. Sino ba yung nagsabi na...
Si Ramon Tulfo.
Ah, siya naglabas ng column na nagwala daw si Mark Villar.
Nag-post siya. Ang sabi ng ICI, hindi yan totoo.
Hindi siya nagwala. At humantong pa raw sa tumawag ng gwardiya.
Dahil nga sa lumabas na balita ukol sa kulong ni Ramon Tulfo na nagwala si Senator Mark Villar sa opisina ng ICI ay muling napatanong si Senator Marcoleta kung ano ang dahilan kung bakit itinago ang investigasyon sa maanomalyang flood control projects na binubuong Independent Commission ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Para sa buong kwento, narito ating pakinggan ang pahayag ni Senator Marcoleta. Narito ang video.
So paano natin malalaman kung sino nagsasabi ng totoo?
Pinalabas
Si Ramon Tulfo o yung tagapagsalita ng ICI?
si Osaka.
Hindi natin malalaman, Sen, Jen. <laughs> Kasi hindi naman natin nakita.
Oho.
Hindi naman natin napanood.
Ah, oo nga, tama.
Hindi katulad sa Senate.
Eh, palihim kasi.
Oo.
Yun ang ano, yun ang disadvantage ng...
Oo. Yun ang disadvantage nga.
Oo.
Tama kayo, Sen, ano?
Kaya yung mga tao gustong-gusto nila talaga na nakikita. Para sa ganon, walang ano, walang patutsadahan na ganyan.
Oo. Ayun.
Oo.
So kung ito pala ay naka-livestream na, Son.
Eh, walang makapaglalabas ng maling
Oo nga, no?
Impormasyon.
impormasyon. Oo. At maalalaman natin kung sino nagsasabi ng totoo.
Oo. Oo.
Kaya ang sabi nga namin ni Jensen kahapon eh, mali yung dahilan ng ICI na hindi nila inilalabas ito kasi baka magamit kung saan-saan.
Yung public, ano, trial by publicity daw eh.
Oo, lalong magagamit <laughs> kapag hindi natin napapanood.
Nanganganib eh.
Hindi, kasi kapag nga ang pinag-uusapan itong lawak at saka yung magnitude ng pagkakawaldas ng pera ng bayan, pagkatapos ang gagawin mong taga-usig, eh palihim silang nag-iimbestiga, pagmumulan lang ng pagdududa yan eh.
Oh. Hmm. Yan, oho. Oh, gaya niyan. Paano natin masasabi sino nagsasabi nga naman ng totoo, no? Eh, kung totoo.
Eh, alangan naman sabihin natin nagsisinungaling si Mon Tulfo.
Oho.
Bagamat sa mga nakaraan, eh, ginawa na niya, di ba?
Oho. Eh, hindi mo rin naman masasabing totoo ang sinabi ni Kate Osaka kasi wala namang
Oo. Wala rin para tayong katibayan, di ba?
kwento sa kwento, tama ka. Oh.
Dapat talaga open na open yan.
Oho.
Dapat nakikita ng taong bayan yung ginagawang pagsisiyasat dyan.
Oho.
Tsaka harap-harapan talaga, hindi yung sasabihan mo sila pagkatapos sa Twitter lalaban. Eh, sinasabi lang naman, magsasalita sila, oo.
Oho.
Almost all senators had insertions. Sabi ganun, ano.
Aha.
Eh nagkaroon ng negative na connotation yung salita na yan dahil nga yung mga insertions, yan ang naging dahilan kung bakit nagkaroon napaka maanumalyang paggawa ng flood control dahil sa mga insertions na yan.
Aha. Aha.
Pagkatapos babanggitin niya na, oh, sa plenary kanya, bubusisiin ko yan.
Mm.
At malalaman natin kung paano, bakit pinayagan yan.
Mm.
Kaya ibig sabihin, pagka ganun ang pananalita, parang masama talaga eh.
Negatibo. Uh-huh.
Kasi ang tanong, bubusisiin ko yan.
Ayun na nga po, sir. Oh.
At kinakailangan malaman natin bakit yan pinayagan. Ibig sabihin, hindi dapat mangyari yan.
Oho.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!